So, hi guys! Welcome to my channel, Florenda's Vlog. So, for today's video guys, ay isi-share ko lang sa inyo ang title ng aking video ngayon. Isi-share ko lang sa inyo guys, ang title ng aking video ngayon ay Kinamatisang... Oh, mali, mali, mali. Binagoongang kamias. So, ayun po ang aking isi-share sa inyo na video guys. So, ngayon guys, nag-upo-upo na ako, busog na ako, tapos na akong kumain. Itong kinamatisang, ano ba naman? Ay, naku, nagkamali na naman ako. Itong binagoongang kamias guys, konting kwento lang. Nung nag-aaral ako ng high school sa Camotes National High School, shout out sa lahat ng Humility Section. Nung nag-fourth year ako at nag-third year ako ay Saturn naman. So, shout out dyan sa lahat ng taga Camotes Island, taga CNHS, sa mga kaklase ko, kung may makapanood man itong aking video. Yung binagoongang kamias guys, ayan yung kasi dati, malayo kasi kami sa school, so nagbo-boarding kami. Ang ginagawa ko, bumibili na ako ng maraming bagoong kamyas, tapos isang luto na yan sa isang malaking garapon. Para ayun yung pag-uwi namin sa tanghali, galing sa school, diretso kain na lang, bibili na lang kami ng pansit, partnera ng kamyas. So shout out Richie Luchabis, Emilisa Tarok, Paul Vera, yun. Ayan, yan konting kwento lang guys, no, yun. Kaya i-share ko lang sa inyo, siguro nasa ilang years na akong hindi nakakain. Ang last kong kain ito ay edad ko ay 16 or 17. Ngayon po ay 42 na ako. So 42, 17, 20, mga 23, 24 years na po. Ngayon lang ulit na ulit. So, ayun. So ito guys, panoorin nyo ang video. Susunod na!
So, ayun lang guys, no? <laughs> Simple lang ang pagluto talaga ng binagoongang kamyas. Hindi ko alam guys kung naka-experience nyo ba rin ito. So, comment lang kayo dyan sa baba. So, sa lahat ng nakapanood ng aking video ngayon, maraming salamat sa inyong lahat. Sa lahat ng aking subscribers, members ng aking channel, Team Survivors, Team Nisnoy, Sir Nisnoy, maraming maraming salamat po. Maraming salamat sa inyong lahat. At sa mga panood guys na hindi pa nakapag-subscribe, huwag niyong kalimutang isubscribe si Florenda's Vlog. At kung, ayun lang, don't skip ads. Salamat. Basta yun lang. Bye-bye.